Serye one, Unggoyan sa S M.
Yo guys, nandito nga pala kami sa S M Angono at sobrang solid dito ng mga paint oh. Sheesh! Tignan nyo naman. Ang gaganda nga ni, oh. Diba?
Yan, yan, yan.
Ang liit ng bangkuha!
Ganyan talaga yun. Tignan natin guys kung makakakuha siya. Ah. <laughs> Ayan o. Ayan o. Uy! <laughs> Ay.
Kupal.
Lupa, lunggoy. Let's go. Oo, oh, oh.
Panis ka, boy!
Ayan na, boy! Ayan na! <laughs> Kupal!
Eto, boy, butas! Butas to, boy. What?
Ang daming try ah. Iniikot na lahat eh.
Fuck error!
<laughs> Iniikot na lahat eh.
Bumalik pala, gagi. Kala ko hindi.
Ay, bumalik. <laughs>
Ay, saan pa ba, boy? Saan pa? Ay, dun.
Kupal. Ayan na naman siya. Okay. Okay. <laughs>
Bad trip, ha?
Kupal, unggoy. Another one? Another one si Idol.
Eh, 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 eh.
<laughs>
Hindi ko alam kung saan, ah.
Dito nga boy oh. Yan. Ito malapit na yun oh.
Ilang coin? Ilang coin?
Two. Dalawa.
Alin, ito ba kayo yun?
Eh, ito pwede din eh. Kasi pala, malapit na yun eh. Tulak mo. Eh ano mo parang ang pasampas mo? Yan, yan pasampas mo. Yan, yan, yan.
Wala, hindi.
Ayun, ayun, ayun. Tinama na boy. Yan, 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 yan. Game, makukuha din yan.
Wala nang oras, wala nang oras.
Wala. <laughs>
Ang taba! Wala ba?
Yun guys, testing namin tong ano, elevator na to. Dito kami sa S M Angono.
Ano kasi kuya? Ako si Doc.
Gago boy, nagbablog ako boy. Ayun na boy.
Si Oma. Ako si Doc.
Nandito kami ngayon sa S M Angono. So pauwi na kami. Ito yung mga kasama ko. Say hi naman dyan mga neggers. Ay.
Hey.
Ay.
Flex.
Tagal naman yan boy.
Ito po yung ano namin, ma. Yan eh, twenty yan eh.
<clears throat> Tara na, commute daw boy. Tara na.
So guys, ang tagal eh. Kinat ko.
Paki, uy, tanga. Pindutin ng pindutin gagi, nag-ano yun dun sa ano, elevator.
Baka mag-lock doon, boy. Pag na, pag na ano sila doon, na, na, na nakulong. Ay, hindi, na-stuck.
Hindi, hindi na mangyayari yun.
Pag na-stuck sila dyan, ha.
Ano tayo? Ano ba yung ground floor? Ground floor, labas natin doon sa may ano. Parking.
Kakatapos lang namin sa World of Fun. <laughs> Yun, ang tagal ano, bumukas ng elevator, guys.
Last kasi na
Yun, guys, bumukas na siya sa wakas.
Gagi pangi.
Buong bota.
Kasi na pinanghugutan Uy, pindutin nyo.
Yun. Yun. Baba, baba. Yun.
Last kasi na Underground tayo.
Guys, ang lawak dito. Guys, parang ano.
Underground yun eh.
Parang ano, guys, parang parang kwarto, ang panghe, guys.
Ang init.
Guys, ang panghe. Guys, ang panghe ng ano, elevator. <laughs> Guys, ang panghe, guys.
Dito ata tayo lalabas eh. Dito ba?
Hindi, dito pa rin.
Ang baho!
Guys. Guys. Guys, ang panghe, guys. <laughs> Yun, guys, nakalabas na kami, guys. <laughs> Ang panghe, guys. Guys, ang panghe, guys.
Ang baho gag.
Shout out sa shout out sa elevator ng Angono, S M Angono, guys. Ang panghe, ang panghe.
Sa may ano? Sa may
Gilid sa may kanto. Ang panghe. Siguro di na T S, naihi na.
Baho.
<laughs>
Sa saan nga?
Dito nga guys, mag-vlog daw kami ulit sa susunod. Okay na to.